Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang drama film na Father's Acre. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa isang matandang lalaki na nakulong at napawalang sala dahil napagbintangan siya ng pagpatay sa kanyang sariling asawa. Lumipat ang eksena sa kanyang anak na pangalanan nating Robbie, na nagawang mamuhay ng mag-isa habang nakakulong ang ama sa pamamagitan ng pag-aalaga at pagbebenta ng mga insekto. Isa rin sa nakatulong sa kanya na mairaos ang pamumuhay ay ang kanyang kaysa isang kaibigan. Kinahapunan pag-uwi niya sa bahay ay napansin niya ang kanyang ama na nandoon na at naliligo sa banyo. Napagtanto niya na lumaya na ang kanyang ama sa bilangguan matapos itong makulong ng ilang buwan. Wala siyang pakialam sa ama at dumiretso siya sa kanyang silid. Hindi niya alam kung paano niya pakikisamahan ang ama matapos ang insidente dahil sa pagkakaalam niya ay ito ang pumatay sa kanyang ina. Makalipas ang ilang sandali ay pinuntahan siya ng kanyang ama sa silid at sinabihang namimiss niya siya. Ngayon lang sila muling nagkita dahil hindi niya binibisita ang ama habang ito ay nasa kulungan. Sinabihan siya nito na nakahanda na ang hapunan nila. Habang nasa hapagkainan ay tinanong siya ng ama kung paano niya nagawang mamuhay ng mag-isa. Sumagot si Robbie na kahit pa noong magkasama sila ay wala namang pagkakaiba. Nagpaalam ang kanyang ama na mag-aasawa siyang muli upang may mag-asikaso sa kanila at sa tinitirhan nila. Di siya kumibo at bumalik sa kanyang silid tulugan. Sumunod na araw ay ginising si Robbie ng kanyang ama upang tignan ang lupang pagtataniman nila ng ubas. Sa una ay ayaw niyang bumaba ng sasakyan ngunit napilitan siya ng bulyawan siya ng ama. Sa sandaling iyon ay tinanong ni Robbie ang ama kung bakit niya gustong mag-asawa agad gayong wala pang isang taon mula nang mamatay ang kanyang ina. Tumugon ang kanyang ama sa pagsasabing iyon ang kapalaran ng kanyang ina at wala silang magagawa dahil binawi na ito sa kanila ng Diyos. Nagsambit si Robbie na nakulong ang ama niya dahil pinatay nito ang kanyang ina. Sumagot ang ama na kung siya talaga ang pumatay sa asawa niya ay hindi siya makakalaya at mapapawalang sala. Gayunpaman, ipinagsawalang bahala ni Robbie ang sinabi ng ama at pilit na pinaniniwalaan na ang ama niya ang pumatay sa kanyang ina. Nagbabala pa siya na hindi niya hahayaang mamuhay ng masaya ang ama kasama ang bago nitong mapapangasawa. Tapos ay naglakad ang binata pauwi. Galit man sa inasal ng anak, di natiis ng ama na hintuan si Robbie at pinasakay sa sasakyan pabalik sa bahay nila. Sa isang kubol ay makikitang pinapakain ni Robbie ng tipaklong ang alaga niyang makamandag na alakdan. Kinabukasan habang nagkakape, sinabi ng ama niya na may nakilala siyang isang babae na hiwalay sa asawa at pumayag itong sumama sa kanya. Sa halip na mag-alaga ng insekto, sinimulang turuan ng ama ang kanyang anak sa paghahanda ng lupang pagtataniman nila ng ubas. Tinuruan niya rin ang anak na magmaneho ngunit maigsi ang pasensya nito.
Sa bahay ay tila hindi nagustuhan ni Robbie ang trabaho sa bukid dahil nahirapan siyang tanggalin ang mga sumiksik na lupa sa kanyang mga kuko. Matapos maghugas ng kamay ay napansin niya na doon na nakatira ang bagong asawa ng ama niya. Nang makita niya na nagpapalit ito ng damit ay hindi niya maiwasang alisin ang kanyang paningin sa madrasta. Nang mapansin ng babae na nagngangalang Agi na nandoon siya ay tinakpan nito ang kanyang katawan. Pinuntahan ng binata ang kanyang kaibigan at kinwento dito ang bagong asawa ng kanyang ama na halos kasing edad niya lang. Napailing lang ang kaibigan niya dahil matanda na ang ama niya at may pumatol pa rito na twenty anyos na babae. Sa hapagkainan ay inaasikaso sila ng bagong asawa ng ama niya. Sa halip na magpasalamat ay nagparamdam ng pagtutol si Robbie at sinauli ang pagkain na binigay sa kanya. Sumunod na araw, habang nagsasampay si Agi ay ipinakita ng binata sa madrasta ang alaga niyang alakdan. Sinabi ni Agi na hindi siya natatakot sa alakdan at hayaan na lang siyang tapusin ang kanyang mga sampayin. Sa mga sandaling iyon ay tinanong ni Robbie ang madrasta kung bakit siya pumatol sa ama niyang gurang na. Nagsabi si Agi na kailangan niyang gawin iyon dahil matagal na siyang hiwalay sa asawa at ayaw niyang pag-usapan siya ng mga tao sa lugar nila kaya lumayo siya at naghanap ng makakasama. Nagpasaring si Robin na karapat dapat siya sa lalaking kasing edad niya sa halip na sayangin ang buhay kasama ang isang matandang hukluban. Nang suotin ni Robbie ang tuyong damit ay sinabihan siya ng madrasta na gwapo siya. Natawa si Robbie at sinabihan ang madrasta na siya ang nararapat na lalaki para sa kanya. Sinubukan ni Robbie na halikan ang madrasta ngunit umiwas ito at sinabihan siyang huwag itong uulitin. Muli ay sumubok si Robbie at sinabihan si Agi na alam niyang mas gusto nito ang kasing edad niyang lalaki. Nanatiling walang kibo ang madrasta at tuluyan ng iniwasan ang binata. Pinuntahan ni Robbie ang kaibigan at niyaya itong mag-swimming. Nang may makita siyang dalawang chicks na nagsasunbathing ay tinabihan niya ang mga ito. Samantala, naiwan si Agi at ang ama niya sa bahay. Doon ay sinamantala ng dalawa ang pagkakataon habang wala si Robbie. Kinagabihan pag-uwi niya sa bahay ay kumain lang siya, tapos ay sinilip ang ama at madrasta niyang natutulog sa silid bago siya muling umalis. Di maalis sa kanyang isipan ang madrasta habang nanunood ng sine kasama ang kaibigan. Madaling araw na siya nakauwi. Inabutan niya ang madrasta na papunta sa shower. Habang naliligo si Agi ay sinamantala ni Robbie ang pagkakataon at nilagay ang makamandag na alakdan sa higaan ng kanyang ama. Mabuti na lang ay naramdaman ito ng kanyang ama bago pa siya mapatay ng kamandag nito. Kinumpranta ng ama si Robbie at pinaamin siya kung siya ang may gawa noon. Nang umamin siya ay dinurog ng ama niya ang alakdan at binigwasan siya sa harapan ng madrasta niya. Sumunod na araw ay binalaan siya ng kanyang ama na huwag uulitin ang masamang ginawa niya.
Sa kabila ng pagtatangka niya sa buhay ng ama ay naging mabait pa rin ito sa kanya. Sinabi sa kanya ng ama na ginagawa niya ang lahat upang mapabuti ang kinabukasan niya. Ipinaalam niya rin sa anak na may sakit siya sa puso at anumang oras ay pwede siyang mamatay. Ipinagpatuloy ng ama ang pagtuturo sa anak ng tamang paghahanda ng lupang pagtataniman imbis na mag-alaga at magbenta siya ng mga insekto. Sa sandaling iyon ay hindi pa rin nagpapakita si Robbie ng interes sa tinuturo ng ama at patuloy na kinikimkim ang sama ng loob. Sa loob ng silid ay hindi mapakali si Robbie na pinapatay Cindy ang ilaw. Nagpatugtog siya ng malakas upang hindi mapansin ng ama niya ang kanyang pag-alis. Nang maingayan ng ama niya ay pinuntahan siya nito sa silid ngunit wala na siya roon. Samantala, matapos samahan ni Robbie ang isang grupo sa panluloob ay hiniling niya sa leader nito na patayin ang ama niya. Inamin niya rin na may relasyon sila ng madrasta niya. Kapalit ng pagpatay sa ama niya ay sasama siya sa grupo at susunod sa mga ipag-uutos nila. Sa kasamaang palad ay nadiskubre niya na kaibigan pala ng ama niya ang nasabing grupo. Di nagtagal ay ipinaalam ng leader ng grupo sa ama ni Robbie na gusto siyang ipaligpit ng sarili niyang anak upang mamana nito ang maiiwan niyang ari-arian kasama ang asawa niyang si Aggie. Sa bahay ay tinanong ng ama ni Robbie si Aggie kung totoo ang mga nabalitaan niya. Umamin si Aggie na natukso siya kay Robbie na kasing edad niya lang. Sa halip na magwala ay nanatiling tahimik at kinimkim ng matanda ang galit sa asawang malayo ang edad sa kanya. Sumunod na pangyayari ay isinama niya ang anak sa inaasikasong taniman. Sa pagkakataong ito ay masigasig na tumulong si Robbie sa ama sa paghahanda ng pagtataniman ng ubas. Patuloy nilang inayos ang mga paggagapangan ng ubas hanggang sa ilabas ng ama ni Robbie ang kutsilyo na gagamitin sana ng anak sa planong pagpatay sa kanya. Hindi kumibo si Robbie na kinuha at tinupi ang kutsilyo. Tinanong siya ng ama kung bakit niya nagawa iyon. Sumagot si Robbie na naniniwala pa rin siya na ang ama niya ang pumatay sa ina niya. Bukod pa rito ay nag-asawa agad ang kanyang ama wala pang isang taon ang nakalilipas mula nang mamatay ang kanyang ina. Muli ay binigwasan ng ama ang kanyang anak at sinabihan ito na wala silang pinagkaiba, dahil inahas niya ang madrasta niya. Pagkatapos ay malungkot na naglakad ang kanyang ama palayo. Malaki ang pangarap ng ama para sa kinabukasan ng kanyang anak ngunit nanatiling sarado ang isip nito na naniniwalang siya ang dahilan kung bakit namatay ang ina ni Robbie na asawa niya. Habang naglalakad ay inatake sa puso ang matanda. Nanatiling walang pakialam si Robbie sa ama na nawalan ng malay at nagawa pa nitong manigarilyo sa halip na isugod agad ang kanyang ama sa ospital. Makalipas ang ilang minuto ay dinala niya ang ama sa ospital. Doon ay ipinaalam sa kanya ng doktor na namatay ang kanyang ama dahil sa sakit sa puso. Sa huling eksena ay nakatayo si Robbie sa tabi ng ama na binawian na ng buhay, puno ng pagsisisi sa kanyang mga nagawang kasalanan.